Maliban po sa H I V, since nandito na po tayo sa mga sexually transmitted diseases, ano po, ano-ano pa po na hindi din aware ang mga kababaihan, ano, hindi lamang po H I V, no, may iba't iba pang mga sexually transmitted infections na pwede natin na mas common na hindi pinapansin hanggat hindi na lang talaga tumagal na, 'di ba?
Mhm.
Yung simpleng pangangate ng puwerta, mga kapatid, minsan hindi natin pinapansin.
Hmm.
Hihintayin mo pang hindi ka na makaihi at saka mo lang pupuntahan ang gynecologist mo. Ganun po 'yon.
Yes.
So, 'di ba?
Yes, Cheryl. Oo. You know, ang sexually transmitted infection, nakakalungkot. Why? eighty percent. eighty percent of women do not have symptoms. So kung walang nararamdaman, hindi magpapa-check up. So yung twenty percent na may nararamdaman, hindi magpa-check up kasi nahihiya.
Mhm. Mhm.
Pagdating sa doctor, ayaw nilang pag-usapan.
Mhm.
Diba? So nahihiya silang kumuntas, kumonsulta sa gynecologist. Pero kasi dapat malaman ng mga kababaihan na maraming klaseng sexually transmitted infection. Nandiyan ang gonorrhea, syphilis, chlamydia, okay? At marami pang iba. Maraming sexually transmitted infection. And eighty percent, doktora, walang nararamdaman. Paano to? Okay? Ang only way para po mai-screen natin siya ay kagaya ng ginagawa mo. Pupunta po sa inyong gynecologist, magpapa-check up, magpapa-pap smear.
Pap smear. Mhm.
Kasi kahit paano may makikita po kami. Plus, alam niyo po dapat ang risk factor. Okay? Ano ang risk factor? Kapag ikaw ay babae na mayroong multiple sexual partner, malaki ang chance mong magkaroon ng sexually transmitted infection. So you're going to ask me, Doktora, ilan ba yung multiple sexual partner? More than one sexual partner is multiple sexual partner.
Mhm.
Ha? Ganun, doktora? Eh, doktora ako. Di ba? Ako, nag-iisa lang. Only one ang husband ko. Eh, tanungin natin yung husband mo. Kasi, Cheryl, kahit naiisa lang ang kapartner mo, kung ang husband mo maraming kapartner, multiple sexual partner na rin yun. Kahit hindi sabay-sabay. So kapag may alam mo, yun yung una.
Mhm.
Ang pangalawang risk factor, maaga kang nag-sex. Teenager pa, nakipag-sex ka na. So dapat na-screen ka. Kasi isa pa sa mga infections na common ay H P V infection, a viral infection, just like the COVID virus. This viral infection is very common. And did you know, okay, sa katawan ng tao, there are only two cancers that can be prevented by a vaccine.
Mhm, mhm.
That is one, liver cancer prevented by hepatitis vaccine.
Cervical.
And number two, cervical cancer.
Cervical.
Yes, prevented by H P V vaccine.
Mhm.